Hi guys, ayan, napirmahan na nga ni President Bongbong Marcos yung bagong batas na Motorcycle Crime Prevention Act na dito ay required tayo na nakabili ng second hand na motor na ipatransfer natin agad sa ating pangalan within 5 days. Kapag ikaw ay nagbenta, kailangan mo i-report. Within 20 days, kapag ikaw ay nakabili, kailangan mo itong matransfer of owner. Narito yung mga kompletong requirements, process at kung magkano ang gagastusin sa pagpapatransfer of owner para mabigyan kayo ng guide. Alam nyo ba na ang pagpapatransfer ay naabot lamang ng 60 pesos doon sa LTO, ha? Sa LTO ang sinasabi ko, ha, hindi kasama yung ibang requirements. Sa LTO ay 60 pesos lang based on my experience dahil ako mismo ay nagpa-transfer of owner. Okay? Narito yung mga kumpletong requirements na kailangan nyong ihanda. Original na ORCR, deed of sale na kanotaryo, ID ng registered owner, ID ng new owner, tapos PNP HPG clearance, kailangan mo yon. Kailangan mo rin ng insurance under your name kung yan ay nakarehistro pa. Hingi ka lang ng endorsement mula sa insurance company. Okay? Ayan. Tapos, kapag kayan ay repo, kailangan yan ay dagdag mo sa requirements ang Dasho and Pago, Secretary Certificate, ID ng secretary. Kung yan ay company owned, kailangan dagdag mo sa requirements ang secretary certificate at saka ID ng secretary. Okay? Kung isasabay mo naman sa rehistro, kailangan ang insurance tsaka emission. Okay? Yan yung mga kompletong requirements. Kung yan naman ay hindi mo sa mother file, ipapatransfer, for example, sa Manila yan, mother file mo, tapos papatransfer ka sa Bulacan o sa man sulok ng Pilipinas, kailangan mo ng confirmation request sa LTO kung saan ka magpapatransfer of owner. Diyan ka sa inyo kumuha. Libre lang yon. Yun ang kagandahan, libre lang. Magpunta ka lang sa LTO, sabi mo, kukuha ka ng confirmation request, dalhin mo ang iyong mga papeles na nabanggit ko kanina. Okay? Yung mga requirements na yon. Kapag kompleto yung mga requirements mo, magpunta ka na sa LTO. Dumiretso ka sa inspection, dalhin mo yung motor mo, bibigyan ka nila ng form doon, pipill upan yun, pero usually, yung mag-stencil na mag-fill up noon. Okay? Tapos, kapag na-check yung motor mo, okay naman, bibigyan ka ng number or stub, tatawagin yung pangalan mo, or papadiretso ka na sa evaluator mismo. Okay? Window yon sa LTO. Submit mo mga papeles mo doon, yung mga original na copy. Okay? Tapos pagka submit mo, umupo ka muna, tatawagin ka na lang kapag na-check ni LTO evaluator. Kapag kumpleto yung mga requirements mo, wala nang kulang, ayan, papuntahin ka ng evaluator sa cashier. Ayan, magbabayad ka na doon. Yun yung 60 pesos nga na sinasabi ko. Based on my experience ha, sa experience kong sarili, 60 pesos lang yung binayaran ko doon kasi nga nakarehistro pa yung motor ko. Okay? Tapos, kapag ka tapos mong bayaran, tatawagin ka ulit, releasing na. At doon na ibibigay ang iyong original ORCR na sa'yo na nakapangalan na makukuha mo rin sa araw na yun. Based on experience ko, Ano lamang, 2 hours lang ako inabot doon sa LTO. 2 hours, wala pa 2 hours, ganon. So, ganon lang kabilis, hindi totoo yung sinasabi na whole day ka doon sa LTO. Okay? So, ayun. Sagutin natin yung iba sa ibang mga katanungan, mga ka-rides natin. Matransfer ba kahit na expired na yung ID? Yes, matatransfer mo. Kailangan mo lang magpadagdag ng requirements, kailangan mo magpagawa ng affidavit of warranty dyan sa mga notary public, sa paligid ng LTO, madami yan. Ina-accept yan kung expired yung ID ha, based on my experience. Pero take note, merong LTO na sobrang stricto, hindi yan tinatanggap, okay? Take note lang yon, okay? Pero sa part ko, sa pinuntahan ko ay tinanggap po yon, which is LTO Quezon City. Ayan. Tapos, tanong na iba, pwede bang iba ang maglakad, hindi yung may-ari? Yes, pwede. Oo, pwedeng iba ang maglakad as long as magdagdag ka din ulit sa requirements, paggawa kayo ng special power of attorney at saka kailangan ng ID ng maglalakad. Okay? So, goods na goods yun. Pwede rin yun. Ang tanong pa ng iba, kailangan pa ba andun yung first owner? Hindi na po. Kaya yung sinasabi ng iba, paano kung patay na, paano kung patransfer? Hindi po kailangan si first owner sa LTO mismo. Basta kumpleto yung mga papeles, matatransfer po yan. Okay? Tanong ng iba, paano kung patay na yung may-ari? Kung patay na yung may-ari, matatransfer pa rin yan as long as kumpleto nga yung mga requirements gaya ng nabanggit ko nung una. Ngayon naman, kung nabili mo yan tapos iba ang nagbenta, okay? For example, patay yung may-ari, anak ang nagbenta, asawa, kailangan lang ng dagdag mo sa requirements ang extrajudicial settlement, okay? So, yun lang po. Tapos, proceed na yan. Matatransfer na po yan. Magkano total? Yun na nga yung nabanggit ko kanina. So, ito yung saktong babayaran, okay? Yung ginastos, gagastusin mo kung magpa-transfer ka. Sa normal transfer, ito yung nakarehistro pa, 60 pesos sa LTO, tapos sa HPG, 600. Take note lang, may HPG office na mas mahal. Di sila pare-pareho, okay? Kasi may nagsabi sa akin na mas mahal daw sa kanila. Ayan. So, yun lang naman, yung babayaran mo. Tapos pagbigay-bigay ka na lang ng 50 sa mga nag-stencil sa'yo, kung magkano, 20, pwede din, ayan. Tapos, kung sasabay mo yung rehistro, idadagdag mo sa gastos, syempre, yung insurance, tsaka yung emission, kung saan ay aabot na ito ng 1,2, ganon. 900 to 1,2, ganon. So, depende sa emission testing center na mapuntahan ninyo. Okay? So, ayun. Ayun lang naman yung gagastusin kung magpapatransfer of owner ka. So, sa part ko, 60 pesos lang talaga. Yung sa LTO mismo ha, huwag nyo kasi isama yung mga requirements, no? So, ayun. Tapos, gaano katagal? Ayun, inabot lang ako ng wala pa 2 hours doon sa LTO mismo sa pagpapatransfer, kaya hindi siya nakakainip. Okay? So, ayun. Kung meron pa kayong mga dagdag na katanungan, pwede naman kayo mag-comment down below, sasagutin natin. Share is caring!